Ang susunod nating kalahok dito sa ating declamation contest ay mula sa Grade 6 Section Molave at siya ay si Cecilio Sasuman.
Magandang gabi po, ako po, Tititilio Tatuman, ako po yun.
Iho, sigurado ka?
Opo, sigurado po ako, naging tayo nga po ako sa amin eh.
Kasi teka muna sandali ha, mukhang may problema ka, iho, sa pananalita mo eh.
Sobra naman kayo magsalita, porque may pagkabuyoy ako, magganyan nga, hindi niyo ako tutubukan. Titikapin niyo naman po maging magaling, kaya nag-practice pa nga ako po sa amin, dami-daming beses. Kaya sige na po, subukan niyo na ako, sige na, subukan niyo na ako, paano na nga ako, subukan niyo na ako.
Iho, iho, iho! O sige na, o sige na, okay, okay na, o sige na. Okay? Ladies and gentlemen, si Cecilio <clears throat> Sasuman.
Salamat po. Pamagat po ng ide-declaim ko ngayong gabi ay, sino ang dapat titihin? Sino ang dapat titihin? Limot! Limot! Sige na! Pahingi ng limot. Bibili kasi ako ng torbetet. Matalap tiptipin ng torbetet. Dahil ito ay tunay na malata at matalap. Buti na lang, may isang babae nagbigay sa akin ng 10 bito. Wala pa raw siyang asawa. Ang ibig sabihin, siya ay ang saya-saya ko dahil mahilig ako sa... At kung akong mag-aatawa, ang gusto ko ay... Akala ng babae, pinagtatawa ng kutya, bigla siyang nagalit ang sabi niya, bakit? Matama bang maging... Anong matama? Bigla naman dumating yung bading niyang kasama, inaway ako, tinuntok ako sa nose!
Ang sakit-sakit ng aking nose. Kaya sabi ko sa kanya, lagot ka sa akin, itutumbong kita. Ang sabi niya sa akin, puro katumbong, puro katumbong. Wala ka lang gawin kundi tumbong. Kaya ang ginawa ko, sinigawan ko rin siya. Ang sabi ko, huwag mo akong titihin kasi kilala kita. Wala ka rin alam kundi ang maniti ng maniti. Puro katiti, puro katiti. Puro katiti. Kaya ang mabuti pa, kayo nang magsabi kung sino sa aming dalawa ang dapat itumbong at titihin. Salamat po.
Iho, halika na.